Ayan, natanggal na yung ano, yung head niya. So ipakita ko sa inyo kung ano na nangyari dito sa piston. Ayan. Oh. Ito, naglaro na to dito kung saan saan. Ayan. Ayan na. Tapos dito, ayan, may mga crack ang piston. Ayan. Against the light. Ayan. May mga crack siya. Ganun din dito. Ayan oh. May mga crack ang mga piston niya. So, ito may crack. Ayan. So, dalawa lang maayos. So, ito yung balbula na nasira. Tapos, may isa pa doon na tagilid na yung balbula. Kaya yan ang nangyari dito. So, pati yung liner, oh. Napingas na yung liner. Ayan. So, ang gagawin nito, tanggal. Palit niya ng bago. Tapos ito, head, ipa machine shop. Ito. Kasi ito, tagilid to. Ay, ito. So, ito. Yung tagilid. Tagilid ng balbula nakaganyan. Itong ano na to. So, piston number 2 ang na-damage. Oh, pero yung head naman niya is okay naman. Wala naman naging problema. Pero kailangan pa rin ito ipatest para sigurado kung hindi na damage nga talaga yung surface ng head. Pero ang sigurado nito, palit ng valve ring, valve guide, pati na rin valvula. Palitan na. Yan ang sigurado nitong mangyayari sa head na yan. Palitan na to lahat. Ito, palit na yan lahat. Valve guide, tapos yung valve ring, tapos itong valve. Ito ang valvula. So, kailangan palitan na yan para isahan lang. So, ngayon, itong piston naman, sigurado na palit. Palit ang piston na to. Pati dito, ito, ito. Pero mas pinakamaganda dyan, one set na. Pati itong liner, palit na rin.
Yan na siya. Para sigurado ang trabaho, isahan lang, ganun lang gagawin dito. Palit. Palit lahat. Liner, piston, yung valvula, yung valve, valve guide, valve ring. Yan. Palitan na yon. Kasi dito may mga tama rin, oh. Kita naman sa liner. Ayan. Kadamay-damay na yan. So, sige po mga lods. Salamat sa panonood. Salamat sa inyong suporta sa aking munting video. Ingat kayo lagi. God bless. Pagpasensyaan niyo na kung ganito lagi ang video ko. Dahil wala pong pwedeng mag-video sa akin habang gumagawa. Kaya pag mabaklas na, saka ngayon bibidyoan kung ano nangyari sa gagawin ko.